Welcome po muli sa MYT Vlog. May gagawin na naman tayong electric fan. Mga napamili ko yon. Tapos, pinagpakis-pakis ko. Ibig sabihin, nakabili ako ng mga sira. Tapos, nung chinek ko, yung iba nabubuo. Kaya, ayun. Eh, yung stand fan, buo yung makina, inilipat ko sa wall fan. Panoorin nyo kung paano ko ginawa. Welcome po sa MYT Vlog. Itong electric fan na ito ay buo ang makina nito. Umaandar siya. Union yung pangalan. Ililipat natin sa wall fan. Ayan. Ililipat natin to sa wall fan kasi itong makina niya umaandar pa. Ilipat natin siya sa wall fan. Ayan. Ano na rin, sira-sira na rin yung pinakaano. Wala na siyang cover. Ito yung wall fan na sinasabi ko. Umuugong lang siya kaysa palitan ko pa yung pinaka-winding. Ito na lang ipalit ko. Yung disc fan, gagawin nating wall fan. Ito na yung wall fan na nilipat ko galing sa stand fan. Ito. Palibasa wala siyang cover tulad nito. Kinuha ko yung cover nitong isang wall fan. Ito. Ililipat ko rin ito rito. Kasi itong wall fan na ito ay sira na rin. Tapos yun din ang ilisi. Buo na siya. Ito yung tinatawag na pakis-pakis para makabuo ng isang electric fan. Wall fan. Makakabuo tayo ng isang wall fan.
Okay na yung electric fan na wall fan na galing sa stand fan. Yung nilipat natin dito sa pinaka wall fan. Ngayon yung pinaka cover niya galing dito sa wall fan na to. Nilipat ko lang dito kasi wala siyang ano eh. Wala siyang cover at saka yung LC. Ayan, tetestingin natin kung okay to. Ayan, umikot. May nabubuo na naman tayong bagong wall fan. Wow! Lahat ng yan ay napamili ko lahat yan. Bale, pinakis-pakis ko lang para makabuo ng isang electric fan. Nabili lang natin sa murang halaga.